Tingnan nyo naman itong mga nagagandahang diamond sa harapan ko. Alam nyo ba, karamihan ng mga ganitong klase ng produkto, especially kung pupunta tayo sa Green Hills, sino mga may-ari? Yes, tama, yung mga Muslim. Alam nyo ba na isa sila sa pinakamagagaling magnegosyo sa buong mundo? Dahil dito sa video na to, madidiscover natin kung bakit nga ba napakahusay at napakagaling nilang magnegosyo. Ano ba ang naka-inculcate sa kultura nila kung bakit sila yumayaman?
Marami sa atin ang talaga namang tumatangkilik, lalo na sa mga produktong ibinebenta ng mga Muslim, hindi lang sa bangketa, maging sa mga mall. Ang dami nila at napakagagaling nilang negosyante. Kaya naman, nag-feature tayo ng isang Muslim na kung saan ibabahagi niya sa atin kung bakit nga ba napakahusay nila pagdating sa pagninegosyo. Hindi ko na patatagalin. Let us all please welcome ang may-ari ng Diamond Studio by Subir S, ang ating bossing, Boss Subir Salam. Welcome, Boss!
Welcome. Thank you so much po for inviting us.
Bakit nga ba ang gagaling ninyo magnegosyo?
Philippines was a Muslim country. And kung babalikan natin ang mga naunang panahon, tulad ng panahon ng aming kinikilalang propeta na si Muhammad, peace be upon him, siya yung naging inspirasyon namin sa lahat ng aspeto ng pamumuhay, lalo na sa pagninegosyo.
So yung mga propeta noong mga unang panahon, halos lahat sila ay negosyante.
Yes.
Okay, so yung traits na yon or yung culture na yon nadala hanggang sa panahon ngayon.
Yes. Tama, boss.
So yun pala yung roots no? Itinuturo sa inyo na mas maganda na maging entrepreneur pa rin.
Yes po. Entrepreneur.
Paano ka ba pinalaki bilang isang Muslim?
Pinalaki ako ng parents ko sa relihiyong Islam talaga. Kasi I graduated 7 years course of being scholar in our religion sa Islamic Institute or Islamic School. And I also learned Islamic law. Pinalaki na talaga ako ng father ko kasi actually we are 27 siblings.
Ang dami.
Ang dami. Pinag-aral kami ng father ko sa university or we call in our term madrasa. Nakapagtapos po ako sa South Africa.
Pero yung 27 na kayong magkakapatid, ilan ang nanay?
4.
Paano ang pamamahala ng isang tatay sa isang pamilya na maraming nanay?
Sa Islam talaga, boss, isa yan sa pinakamahirap. Kailangan mong maging equal sa bawat isa.
Dapat pantay-pantay.
Parang dapat pantay-pantay. Kapag kaya mo kunan yung obligasyon mo, pwede. Pero hindi ito inutos. Hindi siya obligasyon.
Kung hindi mo kaya, isa lang.
Isa lang.
Paano kayo binuhay?
Dahil sa pagsusumikap ng father ko rin, in-establish niya yung pinakaunang store niya sa Quiapo.
Kayo na isa sa mga nag-start sa Quiapo.
Sa Quiapo, yes po.
And then nag-migrate kayo, ito naman Green Hills.
Yes, yung business trade name ng father ko, which is our family business, is pinangalanan after his name, Jamal Jewelry.
Do you think, Boss Subir, may malaking factor ang influence ng religion dito sa Pilipinas kung bakit napakaraming mahirap?
100%. Naniniwala rin ako dyan. Sa dinami-dami ng inaral naming relihiyon, ang Islam ang may pinakanangungunang teachings. Kasi pagdating sa negosyo, hindi lang sa negosyo kundi buong pamumuhay ng tao.
Pagdating sa negosyo.
Isipin mo, Boss RDR, kahit yung pagpasok mo sa comfort room. Itinuro rin ng Islam kung paano ka pumasok at paano ka lalabas. Mula sa pinakamababa hanggang sa may pinakamataas na trabaho sa pamumuhay ng isang tao sa mundong ito ay itinuro ng Islam with its method talaga kung paano ba ito gawin.
Yeah. So ano yung disiplina na meron kayo kung bakit umaasenso kayo sa buhay?
Naniniwala kami na 500 years before we are created in this world, lahat nung mangyayari and lahat nung makukuha natin or lahat nung parte natin dito sa mundo ay nakatakda na. Ang natitira na lang sa atin is paano natin to makukuha. Depende na lang yan sa magiging action ng tao kung saan ka pupunta dahil binigyan tayo ng option ng ating Panginoon. Dalawang landas lang naman ang binigay sa atin eh. Papunta ka sa mabuti o papunta ka sa kasamaan.
Ilang beses kayong nagpe-pray sa isang araw?
5 beses.
Tuwing anong oras?
Alas 4 na umaga, alas 12 ng hapon, alas 3, alas 6, alas 8.
Walang hinto yan.
Walang hinto yan.
So yun, disiplina rin yun.
Disiplina rin yon sa pamumuhay.
Okay, ultimo pagpasok sa CR, disiplina. Ilang beses magpe-pray sa isang araw, disiplina.
Disiplina.
Ano pa yung mga disiplina ninyo na araw-araw ninyo consistently ginagawa mula pagkabata?
Pinaka-importante and pinaka-idinidisiplina sa amin ng relihiyong Islam ang pagiging honest talaga. Kasi isipin mo, Boss RDR, no? Kasi bawat religion naman may pinapairal tayong trabaho ng isang tao. Tulad namin, pag naging isang sundalo ng Muslim, parang tinatawag namin sa Islamic term is mujahideen. Yung mga taong nakikipaglaban sa landas ng Allah ay isa sila sa may pinakamataas na dignidad sa relihiyong Islam. Hindi pa sila namamatay is nakatakda na tao sila sa paraiso. Pero may mga tao pang mas sosobra sa kanila. Yung mga businessmans or entrepreneur na may honesty. Yes, yes.
So may reward ka agad.
Yes, may reward ka agad. Maging honest ka lang in doing business, you are the great person in the eyes of Allah. That's how we believe.
So kasama sa teachings nyo yun.
Yes, yes po, Boss RDR.
Okay, so yung honesty may reward.
May reward po yan.
Lalo-lalo na kung ikaw ay honest na negosyante.
Yes po, yes po.
Kaya maraming Muslim ang nagnenegossyante dahil may kasamang promise ang pagiging negosyante na honest ka pa.
Yes po. Honest po. Ang reward na ibibigay ng Allah sa mga taong nagbi-business is paraiso rin. At sila pa yung pauunahin ng Allah sa pagpasok ng paraiso bago pa yung ibang mga tao.
Ang first opportunity of choice ng mga Muslim ay pagninegosyo.
Pagninegosyo.
Actually, ngayon ko na-realize na the reason why matagumpay na Muslim, kasi kasama pala sa teaching ninyo mula pagkabata na inculcate sa subconscious mind ninyo ng bata pa lang kayo that you will become an entrepreneur someday.
Yes po. Entrepreneur. Yes po.
Wala niyan sa ibang relihiyon ha. Ang galing ha.
Yes po.
Oo, may na-discover tayong bago ha. Yung mga Muslim pala, tinuruan pala sila magnegosyo mula bata.
Yes po.
Pero may tanong ako, boss, kasi 27 kayo eh. Wala bang inggitan, selosan doon sa inyong 27 magkakapatid?
Normal na mainggit ka sa tao. Pero sa amin kasi, pag nagkakaroon sa amin ng inggitan, nandoon palagi yung father namin. Nakabantay siya na iniiwasan niya talaga na Mag-away-away kami. It never happened pa naman kasi ang mga normal na pinag-aawayan namin talaga is away magkakapatid. Pinalaki kami ng father namin magtulungan bawat isa. Yung problema ng isa, problema ng lahat.
How about yung mga apat na asawa? Nag-aaway-away ba sila?
Normal naman yun, Boss RDR, no? Pero sa pag-aaway naman nila, hindi naman sila umabot sa patayan or sabunutan. Wala namang nangyayaring ganun. Dahil normal talaga yung selosan. Napakahirap gampanan or napakahirap mag-asawa ng mas marami sa isa.
Pero ikaw, Boss Zubair, gagayahin mo yung tatay mo na marami ka ring asawa.
No, no, no.
Bakit?
Kasi sa nakita kong pinagdaanan ng father ko, swerte yung tatay ko dahil ito yung naging tadhana niya. Pero ako talaga, siguro dahil sa takot, matatakot akong pagdaanan ko and pagdaanan ng magiging mga anak ko yung pinagdaanan namin magkakapatid.
Ngayon, boss, no, kasi syempre, madalas kasi sa news eh, na nasi-single out yung salitang Muslim na na-incorporate saan?
Muslim.
Terrorism, maraming mga masasamang mga gawain.
Terrorism.
Ano ang take mo dun?
It's normal for us to be discriminated talaga. Pero sa mga nanonood, we have to understand, we have to be equal in every matter. Kasi yung mga taong mahilig mag-discriminate is kadalasan sila yung mga taong hindi nila talaga alam kung ano yung katotohanan. Tulad nga ng laging sinasabi ni former President Rodrigo Duterte na guilt is personal. Kung may makikita kang gumawa ng kasamaan is siya yung tignan mo. Huwag mong tignan yung kung saan siya galing, kung Muslim ba siya, or kung ano ba yung lahi niya. Kung titignan mo, yung relihiyong Islam talaga, it's not just a religion but it's way of life. Pwede natin sabihin totoong terorista or totoong gumagawa ng masama. Pero mas marami talaga yung mga Muslim na gumagawa ng kabutihan.
Please stop discriminating yung mga kababayan natin and generalizing them as kung ano yung mga tag na gusto nating itag to demonize them. Sa totoo lang, halos wala silang oras para sa masamang bagay. Sa sobrang dami nilang disiplina na sinusunod araw-araw sa buhay nila.
Araw-araw.
Boss Zubair, paano magmahal ang isang Muslim?
Tulad nga ng sinabi ko, Islam teaches us everything. So itinuro rin sa amin ng Islam kung paano magmahal. Kung paano rin nagmahal ang aming propeta na si Muhammad, peace be upon him, is ganun din kami nagmamahal. Pinaka naging aspeto ng buhay is yung loyalty niya. And pangalawa is equality.
So ibig sabihin, nabanggit mo unang-una loyalty.
Yes po.
How can you be so loyal if you have so many wives?
Yes.
Paano?
To find a second wife, it's not disloyalty. Parang hindi yun panloloko para sa relihiyong Islam. Kasi naghanap ka sa legal na pamamaraan. Ang disloyalty is yung nagloko ka, naghanap ka ng ibang magiging makakasama mo pero hindi mo naman pinakasalan.
Sa kulturang Pilipino, kapag yung asawa mo nangaliwa, masama na yon.
Masama na yun.
Kumbaga, yun ay nagko-cause ng depression. Sa inyo ang galing, tinatanggap.
Hindi lang yung tinatanggap, kailangan mong magpaalam doon sa unang asawa mo para makapag-asawa ka ng pangalawa.
Nabanggit mo kanina, naniniwala ka na kung hindi tayo sinakop ng Spaniards for 300 years, ay sana mas maunlad ang Pilipinas.
Yes po. Opo, mas maunlad ang Pilipinas.
Dahil ang mga sinaunang tao dito sa Pilipinas ay karamihan ay Muslim.
Muslim. Opo.
Okay. So do you have any background or alam sa history ng Pilipinas bakit Muslim country tayo dapat?
Before 15th centuries, ang buong Pilipinas ay Muslim country, we can say. Pero after that, nung kinonquered tayo ng Spaniards at kinonquered tayo ng iba't ibang relihiyon, pinalamon sa atin yung paano magkaroon ng mga alipin, paano magkaroon ng ulila, paano magkaroon ng Diyos-Diyosan.
Yeah.
Yan yung ipinalamon sa atin ng mga kumonquered sa atin nung panahon na yon. Pero kung titignan natin, ang pinakaunang Muslim na dumating dito is yung tinatawag nilang Sultan Makhdum. Dito sila unang dumating sa Tawi-Tawi. Isa ring sacred place para sa amin ang Tawi-Tawi dahil doon naitayo ang pinakaunang mosque or pinakaunang masjid kung saan ang mga Muslim ay nagsisimba ay sa Tawi-Tawi.
So, ito naman boss, no, pag-usapan natin. Sinabi mo nung 1985, nag-umpisa sa papa mo, alahas na kagad yun.
Opo. Dumating sila dito sa Manila, pinaka-inumpisa ng father ko is cosmetics.
Ang galing ah.
Parang business kasi syempre nakita niya na patok sa oras na yun is cosmetics. After that, medyo nag-downgrade yung sales niya sa cosmetics. Pinasok niya tong jewelry. So 1984, he was an agent and parang nagre-resell siya pero yes po, mga alahas.
Ng mga alahas.
Pero sinimulan talaga niya yung pwesto niya which is located at Quiapo, Manila, 1985. Pinagsimulan po talaga niya is gemstones, alahas. Sa panahong yon, konti pa yung supply ng diamonds. From 1985 until now, dumami ng dumami yung stocks. Dumami yung gemstones, dumami yung alahas, dumami yung diamonds. To handle the jewelry, kung bibilangin natin, almost 40 years, marami talagang pagdadaanan ng business.
Ano yung mga pinagdaanan ng papa mo na nakwento sa'yo?
Yes po. Na-scam ng almost 12 million ang business ng father ko.
Anong taon yun?
2012 hanggang 2014. At ang masakit doon, yung half of it, ikinonsign lang din sa amin. Kinonsign namin sa ibang seller. It was almost 6 million yung worth na kinonsign namin. So ang nangyari, nawalan kami ng 12 million, tapos nawalan pa kami ng another 6 million dahil nga doon sa binayaran namin yung mga taong nag-consign sa amin at naisama doon sa na-scam. Kung bibilangin natin, almost 20 million na-scam.
Ang na-scam sa inyo? Paano kayo naka-recover?
Yes. Pinagpaplanuhan ko talaga kung paano ako Makakatulong sa parents ko? Paano ako magiging helpful? Paano ako magiging magandang lesson para sa mga kapatid ko? Doon ko in-establish ang pangalang Diamond Studio by Zubair S. Pinagsumikapan kong gumawa ng sariling trade name. O sinimulan ko to online since 2022. Tapos hanggang 2023, paunti-unti na akong nagkaroon ng maliit na kapital hanggat sa nakapag-avail ako ng stall sa Green Hills Shopping Center 2024. Almost a year na siya sa Green Hills. Nakakaraos na rin at nakakatulong na din sa pamilya. And ngayon, yung tinayo na store ng father ko is under renovation siya ngayon para gawing mas maganda.
So ibig sabihin, nung na-scam yung father mo ng 18 million, ikaw ang isa sa mga gumawa ng paraan upang maibalik yung na-scam sa inyo.
Yes po.
At yung pwestong nawala sa inyo, kinuha mo ulit.
Yes po. Yes.
Why jewelry?
So the reason why jewelry, ang naging inspirasyon namin is yung father namin. So nakita namin naging stable naman kahit lumubog sa utang yung business namin, pero nagawan pa rin ng paraan sa awa ng Allah, sa awa ng Diyos. Yun din ang naisip ko na ipagpatuloy ko pa rin yung natutunan kong knowledge from my father.
Would you consider jewelry business also an investment?
Yes. Kung hindi ito pinasok ng father ko, hindi namin alam kung nasaan kami ngayon.
Paano dun sa mga customer ninyo or mga consumer ninyo? Mas maganda bang bumili ng alahas kaysa sa ibang bagay?
Jewelry is considered as an investment for yourself. Investment yan para sa sarili mo. Hindi siya investment na after a time, mag-appreciate yung value niya ng sobrang taas tapos tsaka mo ibebenta. Hindi siya ganun. Parang Rolex din yan eh. It's a jewelry, it's a collection na pwede mo siyang i-liquidate after a time. Pwede mo siyang mabenta, may halaga siya, may value.
Para sa kaalaman ng mga consumer natin, paano sila mag-i-spot ng magandang bato na po pwede nilang gamitin at the same time, magandang value rin kasi pwedeng investment din siya in the future.
Sa dami ng taong pumasok sa ganitong business, isa sa pwede kong sabihin na kinaibahan namin sa kanila is we do not only offer product but we also educate our consumers or valued clients. So itinuturo rin namin sa kanila, makikita natin sa mga vlogs namin, yung sincere expression ng mga client, natutuwa talaga sila. We also offer personalized styles of jewelries. Kung ano man yung gusto ng valued client namin, yun yung ginagawa namin para sa kanila. And not only that, ino-offer din namin sa kanila yung iba't ibang options tulad ng natural diamonds, lab-grown diamonds, and even yung mga diamond similar or alternative of diamond. Sa lahat ng valued clients ko, ipinapakita ko sa kanila and itinuturo ko sa kanila paano i-authenticate ang tinatawag na diamond.
Diamond. Paano nga ba?
Natural or lab-grown diamond. So pinakauna, Boss RDR, no, ang natural diamond and lab-grown diamonds, they own the same properties. It is quite tough to differentiate between the two. So ang pinakaunang advisable is to look for a certificate.
Yeah.
Ang pinakasikat na certification is GIA, in short terms of Gemological Institute of America. Pangalawa, if a seller can provide a 100% money back guarantee as we do.
Kaya mas maganda na bumili ka sa may store.
Yes po, sa may store.
Kasi pagka halimbawa hindi ka satisfied, pwede mong ibalik, soli nila yung pera mo.
Yes po.
Right after diamond, ano pa ang susunod na mas precious dito?
Yung mga natural gemstones, Boss RDR, or I would say yung mga colored na natural diamonds.
Again mga boss, sa Diamond Jewelry by Subir S. Puntahan nyo po yan sa kanilang mga social media account. Available po yan sa Facebook, sa TikTok, sa Instagram. And kung makakabisita naman po kayo sa Green Hills, mas maganda makita ninyo physical, actual.
Pwede nyo po kami puntahan sa ground floor Jewelry Shopping Center, ground floor. Sa ngayon, ang stall number namin is 208 and 209.
Good for investment, pero syempre maganda rin ito pang engagement ring, pang kasal at pang regalo sa mga minamahal nyo sa buhay. Sabi nga nila eh, diamond is a woman's best friend.
Yes po.
Boss Subir, bago tayo matapos, yung sa Green Hills kasi pabago-bago kayo ng stall number eh.
Opo. Sa Green Hills Shopping Center po kasi, we have a great jewelry community and not only jewelry community but Muslim community din. Iba't ibang places kasi yun, Boss RDR, no? So may main entrance and may parang mga parte rin ng entrance. So hindi yun lahat matao. Kasi syempre it's almost 300 stalls. Napakaraming negosyante na napapaloob doon sa 300 stalls na yon. Kaya nagkakaiba-iba yung stall number namin dahil para magkaroon ng chance bawat isa mapunta sa front.
Ayun, so boss, cellphone number.
You can message us anytime with the number of 0981-533-6722 or 09062674446.
Alright, maraming maraming salamat, Boss Sumir, at ang dami kong natutunan. And sa lahat ng mga viewers natin, please do not forget to subscribe and click that notification bell para lagi kayong updated sa ating mga future videos. And also do not forget to follow us on Facebook, Instagram, TikTok, and Spotify. Muli, maraming maraming salamat sa inyo mga boss, and God bless sa inyo lahat.